Ito yung paghahanda sa mga sakahan pagkatapos ng anihan ng mga palay. Tinatawag nila ito na rotor or yung pag-aararo sa mga lupain para mabungkal ito at maihanda para sa panibagong cropping or panibagong pagtatanim ng mga binhi ng palay. Normally, ginagawa nila ito, let's say, 1 to 2 weeks after ng harvesting or pag-aani, hinahanda na nila yung lupain para sa panibagong cropping na naman. Ayan. At kainaman nito ay meron ng mga makinarya na nagagamit para mas mapabilis yung trabaho. Dahil imagine mo na lang kung let's say mano-mano kang magtatrabaho dito, kailangan mo pa ng additional na manpower, kailangan mong magbayad ng mga tao para tumulong sa pagtapos ng trabaho. Ayan. So, ito lang for today's video and have a wonderful day. Bye-bye!